Bansay Team uh, Survivor.
Bansay! Bansay, Pilas!
Bansay. So, ito yung area nila na ano, i-remap natin, no? So, nakuna ng metal, nakuna, nakuna ng tela na pula, then nakuna ng drum deposit doon, nakuna ng jar deposit, saka may sucker load pa doon sa unahan. Ito, ipapakita namin diretso ang nakukunan. Ito, diretso na tayo. Kunin yung figure, medyo hard itong formation. Pero kung titingnan mo, para tong paa na malaki. Yan. Tati dito, north, south, yan. Ito siya, directional arrow. Yan. Okay? Pupunta ka dito, makikita mo tong enter sign. Ito siya, oh. Yan, malalim yan. Kasi ang isang daliri yan, oh. Yan. Yan, yan ang enter. Kita lang yan. Enter sign. So, pag i-enter ka, hindi ka i-enter dito sa bato. Oh, okay. So, titingnan natin kung sikat ito. Nakasikat. Okay. Titingnan natin ang direksyon ng araw. Diretso na tayo. Para makita niyo gaano ka tindi ang sucker load sa isang imperial site. Yan, oh. Ang araw ay nakaturo ng east. Nobinta yan. Yan, code three. Diyan. Okay? Diretso na. So, pag dito ako makatayo, west side na yan. Diretso na po. Okay. So, enter sign. Maraming dot dyan. Susukat tayo ng tres. Okay, dito ang tres. So, dito ang dig site. Okay? Pero ang item wala dito. Doon sa loob kasi sucker load siya. Okay? Tingnan natin. Yan o. Dalawa. Dalawang daliri sa bilog. May maliit na paa. Okay. Dalawang daliri. Yan. Dito. Ang araw na yan, diretso sa east. Dito. So, makita nyo yung buong figure to, flat na bato. Dito kinuha ang item, dinukot. Paghukay na mga almost two feet, yan. Makita sa ilalim. Dilim no, wala flashlight. Diyan kinuha. Malalim yan. Paloob. Para makita na makinis. Yan. Yan, klaro ko. Yan ang ilalim niya. Diyan dinukot ang item.
Sige pa, Carl.
Okay? Ayan. Hmm. Diyan dinukot. Okay? Kuha na ng view dito sa taas. Yan. So ito ba, this is lang example ng tinatawag natin na sucker deposit or quick deposit, madalian na baon. Sa harap nito may ano, may travel sign. Ito. Unahin muna natin ito. Itong linya na to. Yan, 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 yan. Yan. Diretso yan dyan. Yan. Itong linya na to. Dito naman sa kabila, yan o.
Look. Tatlo yan. Diretso din yan dun. Okay, dito isa. So ito yung harap niya. Ito yung sa ah, dito sa bata, travel.
Kani sir, til sa bata ni sir.
Kaya may paa dito mga maliit. Okay, diretso ka doon. Sukat dito. fifteen lang yan. Yan. Pakihawak. Doon sa top. Yung pinakabilog sa top. Yan. Dulo pa. Last. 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 Kasi tatlo yan eh. Yan. fifteen.
Kapul.
Oh, yan ang fifteen. Yan, fifteen dimension yan. Okay, thank you. Okay. So ito buddies ang example ng ano natin. So shout out kay uh, bro sa Team Skylark, uh, Trail Master. Bro, hindi ka nakasama pero andito yung si <laughs> Bro Carl, yung anak mo, okay? Then kay paring John D sa mga insight, salamat. Isa itong uh, nakuna ng quick deposit na may enter sign. Okay, then pointing to dig site kasi hindi nakalitaw ang bato. Medyo flat siya, then dito dudukutin sa ilalim. So dyan kinuha ang sucker load. Okay? So thank you for watching, buddies. This is Kris Sniper saying it, sleep and explore and bansai.
Bansai.
Konnichiwa buddies. Uh, nandito tayo sa area ngayon sa niremap natin. Papakita lang namin ang isang spot na nakuhaan ng item. Itong tinatawag natin na rock enclosed or quick deposit. Ayan. Okay, so kung mapansin natin, yung tatlong bato, isa, dalawa, tatlo, naka-triangle yan. Din sa gitna tong may uh, rays. Parang araw na may anim na rays. Yan. Okay. Yan ang compass direction at east side yan dyan. Kung tingnan natin tong araw yan. Dito, enter sign to, yan. So pagharap tayo sa puno, ang puno norte. Yan. Yan yung lumang puno. Yan. So dito sa harap niya, south direction, nine feet galing sa puno, ito tatamaan tong uh, <clears throat> parang araw na marker. Okay. So itong bato na to, tingnan natin. Yan, may mga dot yan. Yan. Dito naman sa kabila, meron din. Isa. Okay. Yung pangatlong bato na may uh, pahiwatig ng enclosed deposit ito.
Ayan. So pag dito ako sa top, makikita yung araw. Ayan. Yan, paring Dolph. <laughs> Bansay. Okay? So, ito, isa lang ito sa nakuha na ng sucker load. Actually, tatlo na, pre, no?
Yung tatlo.
Tatlong spot dito na kunan.
Pangatlo to.
Oh, ito yung pangatlo. So, kung tingnan natin, malapitan ito. Laking butas to, ayan, oh. Yan. Makinis. So, may mga tibag-tibag na. So, during nineties, tinitira na ito ng mga naunang explorers dito. Ayan, umuwi, iniwan ang mga ano, alaga. <laughs> Saka mga gamit. Okay. Yan, may dot pa yan dyan sa gilid. Okay, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ito yung enter sign. Yan. Yan. Sure deposit. Ito, enter. So, dyan lang sa bato. Kasi ang formation ng gilid-gilid na naka-triangle. Ulitin ko yan. Isa, dalawa, tatlo, tapos sa gitna yan nilagay. Nakahangin pa yan, oh. Yan, makinis sa ilalim. Okay, pinapakita lang namin to para makatulong sa mag uh, treasure hunting na may suspected na tinatawag natin na quick deposit o rock enclosed treasure. So, ang area naman na ito ay rich in history ng Japanese encampment. Yan, may mga bato pa yan sa taas. Tapos ang creek doon banda sa baba. Dead Creek. Okay. So, thank you for watching. Distansya. Ayan. So, ibig sabihin, very positive ang area kasi may mga quick deposit na, na nakukuha. So, ang iniwan lang ang nakabaon. May spot map kasi yun nga dala eh. Yan. Okay. So, dyan buddies nakuha dyan. Yung hole na yan. Okay. Yan. Klarong tibag yan, oh. Yan. Tinitibag. Okay. This is Kris Sniper once again saying eat, sleep, and explore. Then, Bansai. Konnichiwa buddies, this is uh, Kris Sniper once again. Another B B M or Big Boulder Marker na nakuna na dito sa during nineties, nineteen nineties. Ito siya, papakita namin yan. So kung pansinin natin itong bato na to, may nakaukit to na uh, legitimate marker. Ito siya.
Yan. Okay, sa top siya. So, yan ang compass natin. Ang point yan. Makikita natin tong enclosed marker. Yan. Tapos may dot dyan. Kasi ang dalawang daliri. Ayan siya, oh. C. Letter C to. Papasok yung kamay mo. Ang lima. Tapos may dot dito na dalawang kasya. Okay? So, pag top view yan. Dito nakuha ang item. Ito. Okay? Yan, binasag pa nga to eh. Pero wala dyan. Dito siya. Ito yun. Kung tanat pansinin natin, makinis to. Yan. Yan. So, dito may tibag-tibag na. Yan. Tinibag nila to ng mga naunang explorer dito sa area sa ano, Lantapan. Yan. Yan siya, oh. Medyo malaki-laki din. Okay? C enclose yan. Yan. Dot. Ayan siya, oh. Okay? So, galing dyan, uh, one three five, three one five back azimuth. No, no. Azimuth niya, three one five back azimuth is one three five. Dito ang makita sa one three five ito. So, dito nakuha ang item. Yan. Yan tinatawag natin na quick deposit o rock enclosed marker sa slope na bundok ito. So, malapit lang din yung isa. Doon yung banda. Diyan. So, unahan na puno. Yan. Yan, old puno din yan. Century tree. Okay. So, yan lang buddies. Isa yan sa mga document natin na mga nakunan. Yan. So, ang marker is rock enclosed marker. S T M siya. So, pahiwatig niya na dito sa harap ang load. Yan. Straight ka dyan. Yan. Ito siya, oh. Laki-laki. Yan. Okay. So, thank you for watching, buddies. Hopefully may matutunan kayo sa mga ideas about quick deposit. So, dyan ang spot na nakunan. Documented yan. Hindi lang namin uh, sabihin na nakakuha. Yan siya. Slope type. May bato yan sa harap yan. Sa dalawa. Diyan siya. Tatlo. Pinaikutan ng bato to. Okay. So, relax lang tayo. Then patuloy sa mga exploration para maka, ano, maka-hits, uh, remapping, then proper decoding ng mga given S T M or surface trail markers. Dito nga ito. Kinis yan. Dito siya siya. Dito ang cover. Okay. Bansai buddies. Thank you for watching. Sayonara.